Hello! Good morning sa inyong lahat! Dito ako ngayon sa Roxas Boulevard. Ngayon ay anong oras na ba? Ang oras ay 5:40. Ay, nakikita niyo po yan. Natutulog. May natutulog. Ayan. May natutulog. Good morning po. Ano yan? Ano yan, kuya?
Almusal, pagkain bangkero.
Ah.
Nagtatrabaho dyan.
Anong isda to?
Bako.
Ay, tambakol. Wow. Tsaka bangus. Ang sarap ng almusal nyo, kuya. Thank you po. Good morning, kuya. Ayan. Early in the morning. Hello, kuya. Ayan, so madilim pa. Nag-i-start si ating marami pa rin. Ito, ay balik tayo. Good morning, Tay.
Ano ba ang mga nangyayari sa tuwing umaga? May mga nagmamassage. Massage. So, ibig sabihin, kasi yung mga nagtitinda pala dito, hindi ko alam kung wala ba talaga silang, sabihin wala talaga silang sariling ito. Yun na nga, wala talaga siguro sila sariling bahay. Kaya dito sila natutulog na. So, hinihinaan ko na lang yung boses ko para ano, kasi yung ibang mga gising na nakatingin sa akin. So, good morning na lang sa inyong lahat. Kamusta ang inyong mga buhay-buhay? Kamusta? Good morning sa lahat. Kung asan man kayo. Ayan. Good afternoon. Good afternoon. Good evening. Ano pa ba? Lakad-lakad lang po ako ngayon ha. So as in pa rin, ganun pa rin pala. Ang dami talaga. Ayan, good morning. Ngayon ay March 5. Nag-isip ako. Nawala ako. <laughs> Nawala ako sa sarili ko kung March 4 or 5 kasi sa mga nakita ko. Ayan, kaya pala talaga sila. Bumabalik-balik pala talaga sila. Kasi nga, matagal na sila dito. Ayan, mahirap kaya yung matagal na kayo, di ba? Tapos Bigla na lang mawindang. Kaya kumbaga, masarap pa rin bumalik. Wow, masarap pa din. So, hindi naman siguro. Ayan na naman. Baka kung saan na naman, saan naman na mapunta yung sinasabi ko. Bumalik. Naman na mapunta yung sinasabi. Hello! Good morning! Ay, ang aga ni baby. Ayan. So, ang dami. Kung nakikita nyo naman, guys. So, ay. Ayan na. Good morning! Nandito po muli ako sa Manila Bay. So, may isa-shoutout ako mamaya. Ayan. Ito yung view niya. Dito. Marami mga nag-e-exercise rin. Ay, sorry naman, magulo. Magulo na naman ang aking mga kamay. Ang pagpasensyahan nyo na po at yung aking mga kamay, magulo na naman. Kung saan-saan na naman. Ayan. Ang oras ay, anong oras? 6 o'clock. Ayan. So, yan ang Manila Bay pag 6 o'clock.
May nakasulat. Ano nakasulat? Pero, ano ang nakikita nyo? Diba? So, bawal na nga. Sige pa rin. Talagang sadya lang ay nasa mga Pilipino na yang pagsabing bawal, hindi po pwede talaga yung bawal-bawal na yan. So, lakad tayo. Ang sipag ni nanay. Lakad tayo ah. Hindi na ako naglalagay ng ano to. Kasi yung iba nakatingin sa akin, eh, baka lakad-lakad tayo. Lakad-lakad na naman ulit tayo. Bawal na, bawal na. Bawal. Masarap ang bawal.
Pre, ganyan lang pre, kalahati lang, tapos bago na yung
Bawal. Kaya masarap ang bawal. Tsak. Tsak. Kaya bumabalik-balik sila. Ayan. Minsan kasi, wag na din ipagpatuloy, di ba? Kaya nga lang, hindi naman ganon-ganon kadali na makapag-move on. Tsaka <laughs> ay naku, nandito na naman si ako. Kung ano-ano na naman yung mga sinasabi ko. Baka mamaya kung saan na naman ako punta. So, sabi na naman, move on na naman. Ayan. Ang likot talaga ng kamay ko. Hindi kasi ako pwedeng mag-ano eh.
Ako naman, minsan wala.
Para na nga ano eh, dinadahan-dahan ko na nga yung lakad ko eh. Para ano, makita nyo. Makita nyo. Parang ikaw. <laughs> Parang ikaw. Ayan. Gusto kita titigan ng maigi.
Kung totoo yung binibigkas ng iyong mga labi. Charot! <laughs> Ay, naku, ayun. So, kung ano-ano na naman yung mga pinagsasabi ko, mga friendship, beautiful people, good morning. Kung nasaan man kayo sa sulok ng mundo, good morning, good afternoon, good evening, or good night sa inyong lahat. Ayan, andito po ako ngayon sa Manila Bay. Ang sweet nila. Ang sweet nila. Wow naman. Ang sweet. Ayan.
Video mo kami ah.
Good morning. Naglakad. Lakad-lakad tayo. So, hindi ko, kayo na lang ang magsabi kung ano yung mga nakikita nyo. Ayan. Bahala na po kayo. Pero masarap, masarap talaga maglakad-lakad dito, mag-exercise. Ayan. Kasi nakikita nyo naman. Good morning and shout out nga po pala kay Mr. Ryan J. Bernardos. Hello sir, maraming salamat sa panunood and sa